What's up, mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. For this vlog is pag-uusapan natin ang proseso ng transfer of ownership ngayong 2025. So let's go! Roll intro! So actually, madali lang naman talaga ang pag-process ng transfer of ownership ngayong 2025. Dapat ka meron kang tatlong major requirements. Ito ay ang original ORCR, no? Saka deed of sale na may notaryo. Pangatlo is ang valid IDs ng buyer at saka seller. Tapos merong tatlong signature specimen sa gilid. Okay, what if ang nabili mong unit is outside sa region na tinitirhan mo ngayon? So dyan papasok ang tinatawag natin na confirmation request. So, kailangan mo pumunta muna sa LTO para kumuha ng confirmation request. By the way, ito yung itsura ng confirmation request natin. Ayan. Usually, makukuha mo yan within 48 hours. Yan yung standard na duration para mo makuha yan. But actually, sa akin, na-try ko almost 2 weeks. So, depende na lang sa LTO na pagkukunan mo kung gaano siya ka tagal. So, kung same region mo lang nabili yung unit mo, so walang problema. Hindi na kailangan yung confirmation request. Only original OR, deed of sale na may notaryo, at saka valid IDs ng buyer at saka seller. So, kung kompleto na yung tatlong requirements mo, pwede ka na magpunta sa LTO dyan sa inyo. So, diretso ka sa registration section. Tapos, ipe-present mo lahat ng requirements dyan sa officer. I-check yan ng officer, tapos kung kompleto na, bibigyan ka niya ng slip. Listahan ng mga requirements na kailangan mong i-comply within the prescribed hours. So first step, kailangan mo munang pumunta sa pinakamalapit na insurance dyan sa LTO para ka makakuha ng CTPL insurance. Sa akin, kumuha ako ng CTPL insurance, nagbayad ako ng 560 pesos. Pagkatapos mong makuha ng CTPL insurance, diretso ka na sa HPG para makakuha ng clearance. So, need mo ulit i-present yung tatlong major requirements: original ORCR, deed of sale, tsaka yung valid IDs ng buyer at saka seller. So, pag ang gagawin niya ng HPG, bibigyan ka niya ng macro etching examination request. So, kailangan mong i-fill up yon. Tapos, pagkatapos ng ma-fill up mo, isasubmit mo ulit sa PNP officer. Tapos, bibigyan ka nila ng order of payment amounting to 650 pesos na babayaran mo sa Land Bank. So, take note mga boss na until 3 PM lang ang mga transaction sa Land Bank. So, after mo magbayad ng order of payment amounting to 650 pesos, bibigyan ka nila ng special bank receipt. So, kailangan mo i-photocopy iyon, yung special bank receipt at saka order of payment, yung dalawa ha, kasi ito yung gagamitin mo sa Provincial Forensic Unit ng PNP ulit. So, after mo nagbayad dun sa Land Bank, photocopy mo yung dalawang papers, tapos proceed ka na sa Provincial Forensic Unit. So, dito sa Forensic Unit ng PNP, kailangan mong i-present ulit yung tatlong major requirements: original OR, deed of sale na may notaryo, at saka valid IDs ng buyer at seller. At saka, ipe-present mo din yung dalawang receipt, yung order of payment at saka yung special bank receipt.
Dito sa forensic unit, magbabayad ka ng 100 pesos. Tapos, bibigyan ka nila ng macro etching certificate. Ayan yung itsura ng macro etching certificate. Pagkatapos mo dito sa forensic unit, proceed ka na sa HPG ulit. So, ipe-present mo itong anim na requirements. Una is ang original ORCR, deed of sale na may notaryo, yung valid IDs ng buyer at seller with 3 signature specimens, yung special bank receipt, tsaka yung order of payment, tsaka yung last, yung galing sa forensic unit, yung macro etching certificate. So, ipe-present mo ito dito sa HPG officer. Pagkatapos ma-inspect yan ng HPG officer, bibigyan ka nila ng vehicle clearance application form na magbabayad ka ng 200 pesos. So, after mong ma-fill up itong vehicle clearance application form, i-stencil kasi yan ng HPG officer. So, pagkatapos ng stencil dyan, bibigyan ka na nila ng tinatawag natin na Motor Vehicle Clearance Certificate. Meaning, etong Motor Vehicle Clearance Certificate, ito yung pinaka-importante sa pag-process ng transfer of ownership. Kasi kapag nareleasan ka na ng HPG nito, that means na cleared yung unit na binili mo against any crime or violations. So, pagkatapos nito, need mo i-present lahat ng mga requirements mo, balik ka ulit sa LTO. So, sa LTO, punta ka ulit sa registration section. I-present mo na lahat ng documents na meron ka dyan. Tapos, i-check ulit yan ng LTO officer dyan sa registration section. Pagkatapos, hintay ka lang ng mga ilang minutes, pupunta ka sa, tatawagin yung pangalan mo sa cashier. Doon sa cashier, magbabayad ka ng certain amount. So, yung amount dyan sa LTO, mag-range yan ng 530 pesos to 680 pesos. Depende na lang sa LTO kung magkano yung babayaran mo. Okay, so pagkatapos mo naman sa cashier, maghintay ka na lang sa releasing window kasi tatawagin yung pangalan mo dyan, tapos pag natawag na yung pangalan mo, i-release na yung bagong rehistro na naka-name na sa'yo. So, ganun lang po ang process ng transfer of ownership. Napakadali lang po. So, kayang-kaya niyang tapusin within the day. Much, much better kung magsimula kayo sa transfer ng umaga para masulit nyo talaga yung araw, buong araw. So, sa akin, nakuha ko talaga siya ng isang araw lang. So, depende ha kung yung unit mo is nabili mo lang talaga sa same region. Pero kung outside the region, yun nga, balik tayo, kailangan mong kumuha muna ng confirmation request. So maghintay ka muna na makuha mo yung confirmation request bago ka mag-proceed sa transfer of ownership. So by the way, ipepresent na natin kung magkano ang nagastos natin sa pag-transfer ng ownership ngayong 2025. First is kumuha tayo ng CTPL insurance amounting to 560 pesos. Pangalawa is nagbayad tayo ng special bank receipt galing sa Land Bank amounting to 250 pesos. Tapos kumuha tayo ng macro etching certificate amounting to 100 pesos. Pang-apat is kumuha tayo ng motor vehicle clearance certificate galing sa HPG amounting to 200 pesos. Tapos yung sa LTO, yung pag-process ng transfer of ownership, nagbayad tayo ng 580 pesos amounting to 2,090 pesos. Ito yung nabayaran natin sa whole process ng pag-transfer ng ownership sa registration. So, sana meron kayong natutunan sa vlog na ito. Kung meron pa kayong mga questions, suggestions, and negative comments, pwede din po lagay nyo lang sa comment section ng platform na ito, tapos sasagutin natin yan lahat. So, kita-kits sa susunod na vlog. Ride safe po sa inyong lahat.